Excited na nga daw ang dalawang Lakers star na si LeBron James pati na rin si Luka dito nga sa bagong ownership ng Los Angeles Lakers. Pero bago natin pag-usapan yan ay good news muna patungkol nga dito sa LA Lakers at sa kanilang player na si Austin Reaves. A couple of days ago ay sinabi ni Austin Reaves sa isang interview na gusto niya nga daw i-spend ang kanyang buong career dito nga sa NBA with the Los Angeles Lakers. And well, mukhang mutual din naman ang feeling netong organisasyon ng team ng Los Angeles Lakers patungkol kay Austin Reaves nang dahil sa latest report nga patungkol sa kanya ay sabi dito, the Lakers have shown no indication na they're going to trade Austin Reaves. Sabi dito, the Lakers believe nga daw in Austin Reaves, Luka Doncic believes in Austin Reaves. So hindi nga lamang ang organisasyon ng team ng Los Angeles Lakers ang nagtitiwala at naniniwala dito kay Reaves, pati na rin ang kanilang franchise player na si Luka Doncic. And definitely that is great news nang dahil for sure baka makita na rin natin si Austin na mag-sign ng extension with the Lakers matapos nga ng next season. At baka mangyari nga rin ang kanyang pinapangarap na he will spend the rest of his NBA career dito nga sa Los Angeles. Anyways, ngayon ay pag-usapan naman natin ang excited na nga daw ni LeBron pati na nga rin itong si Luka dito sa bagong ownership ng Los Angeles. And well, actually, itong si Luka Doncic ay nag-tweet pa nga sa kanyang personal Twitter account kung saan sinabi niya nga dito na ang Lakers nga daw ay isang amazing organization na talagang looking forward na nga daw siyang ma-meet ang kanilang bagong owner na si Mark. At excited na nga rin daw siya sa future ng kanyang team. Masaya nga rin daw siya nagmapasalamat dito kay Jeanie Buss pati na rin sa kanyang pamilya for welcoming him dito nga sa Los Angeles. At looking forward na nga rin daw itong si Doncic to working with both of them to win championships. At hindi nga lamang itong si Luka ang excited, pati na nga rin daw itong si LeBron James. Sa latest report ni Dave McMenamin with ESPN ay nakausap niya nga daw ang mga taong close with LeBron pati na rin kay Luka at sinabi na there's excitement about this move nga daw at kung ano ang ibig sabihin nito na may bagong ownership nga itong team ng Los Angeles Lakers. At alam nyo ba, dito nga sa latest show ni Colin Cowherd ay kanyang pinakita ang magandang track record natin ni Mark Walter, ang bago owner ng Lakers, dito muna sa LA Dodgers kung saan nung nag-take over nga siya as a owner ay sila na nga ang number 1 sa wins, sa division titles, pati na rin sa World Series titles. At sinabi niya nga rin itong magagandang bagay na ito patungkol dito kay Mark Walter. Pakinggan natin.
All you have to do to wonder what's going to happen to the Lakers is look at the Dodgers. Scouting, research and development, facilities, patience, A plus, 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 plus. Sharp dude. Don't know him? Know people that do. They spend more money than anyone, but they are very judicious. They rarely miss. The organization needs more juice, more financing, more eyes, new eyes, and this is what they have. They're going officially from dial-up to fiber optic.
So definitely kung excited nga itong sina LeBron James at Luka Doncic dito sa bagong ownership ng Lakers, abay dapat din ma-excite ang maraming Lakers fans. Hindi nga lamang dahil maraming pera itong ang bagong owner nila, kung hindi magaling din daw siya magpatakbo ng isang sports team. At hindi nga lamang yan opinion, meron tayong patunay doon nga sa kapitbahay na sports team ng Lakers na Dodgers.